Hello po, magandang araw po mga choy. At sa video pong ito, amin pong ituturo sa inyo ang pagmarinate ng maramihang manok. Ito po mga choy ay tumitimbang ng 50 kilos up. Panoorin niyo po mga choy. Yun po mga choy, katatapos na namin hiwain ng 50 kilos mahigit na manok. Ang gawin po natin una, no, kung magmamarinate tayo, hindi natin pwedeng pagsabayin lahat siya ng marinate kasi yung manok madudurog po. Ang gawin natin, hatiin po natin siya mga choy. Yan po. Kagaya po ng ginagawa ko, hinahati ko po yung manok para kapag magmarinate tayo, hindi po siya madudurog kapag hinalukay natin. Tsaka kapag maghalukay tayo, dandahan lang mga choy, kasi may mga part na yung mga pitso, dapat dandahan natin para hindi siya masira, no? Yan po, hugasan natin ng maigi. Linisin po natin ng maayos para mawala po yung dugo. Kasi yung dugo po ng manok, isa yun sa nagpapadaling masira ang manok, ano? Kapag natapos natin hugasan mga choy, i-drain natin siya na maigi para walang tubig. At saka yung mga baga ng manok, dapat tanggalin po natin siya mga choy, ano? Kasi isa din po yun sa ano, sa nagpapadaling masira po yung manok. Lalo na kapag buong araw kayo nagtitinda, no? Ayan po, kapag natapos nyo na pong i-drain po siya, ibalik nyo po ulit sa lalagyan ninyo. Kagaya po ng ginagawa ko, ano. Ayan po, malinis na po siya. Huwag nyo pong lahat ilalagay, no? Hatiin nyo rin po. Tapos lagyan nyo ng templada po ninyo. Yung premix po. Ito po, nag-premix na po kami. Naghanda kami ng premix. Ayan, para hindi na po mahirap magtimpla-timpla. Ayan, pag nahati nyo na po, ilagay nyo na rin po yung kalahati para hindi na kayo matagal maghalukay. Para iwas din po sa ano, sa durog ng manok. Ayan po ang teknik namin, ano. Kasi kapag matagal tayo naghahalukay ng manok, lalo pong nadudurog din yung ano, yung pitso kapag tinamaan ng daliri natin, yung mga malalambot na parte. Lalo na kapag yung manok mo eh lagpas 1 kilo mahigit. Oh, kasi dapat may mga ano yun, may mga paraan ng paghiwa niyan mga choy. Makikita niyo po sa ano, sa ibang videos po namin, no? Panoorin niyo po kung paano din yung ano, yung paraan ng paghiwa ng Mahigit 1 kilong manok. Ayan po, kapag okay na po, ano, dandahan lang po natin yung paghalukay para hindi po siya madurog. Ayan. Make sure po natin na dapat po malinis po yung ano natin, yung pinaghahaluan natin ng manok. Stainless kung maganda. Para madali siyang halukayin. Kasi kapag stainless yung gamit natin, madulas lang yung manok eh. Madali lang natin siya mahalukay. Kagaya sa timba o planggana na plastic, mahirap po siyang ano eh, mahirap siyang halukayin eh. Kapag stainless, mabilis po. Subok po namin yan mga choy, ano. Ganyan po yung gawin ninyo. Yan po. Kapag sa tingin nyo okay na, ano yun na yan, ilagay nyo na sa plastic po. Para preparing po yan sa natin, sa freezer. Ito pong manok namin mga choy, ano, para ano to, para bukas po namin to titinda. Mga hapon pa lang hinahanda namin kasi marami po eh. Hindi po namin kayang ihanda lahat kapag magtitinda ka na tapos doon ka pa din magmamarinate. Mas maganda po mga choy kapag yung manok ninyo marinated agad para diretso po yung trabaho natin. Ayan po, ito po yung kalahati ng 50 kilos mahigit na manok natin na hiniwa po. Hindi po natin pwedeng pagsabayin lahat ng ano, ng marinate kasi madudurog po siya kasi marami po yung 50 kilos eh. Nasa mga 55 to, ganun po. Kagaya din po ng kanina yung ginawa natin. Ganun din po. Minsan po kapag nakukulangan kami, malayo pa lang, alam na namin kulang, eh, umuorder agad kami sa ihawan namin ng manok.
Sibog din.
Kapag nag-uumpisa pa lang po tayo magnegosyo mga choy, no? Una po mahirap. Pero unti-unti, dandahan lang. Basta sipag at tiyaga lang yung puhunan, aangat din po tayo ng unti-unti. Yan na po yung gawin natin mga choy, no? Ganon din kami nung nag-uumpisa pa lang. Medyo mahirap talaga, marami kang pagdadaanan. Maraming mga pagsubok, pero tatag lang ng kalooban mga choy, ano? At sipag po ang sikreto dyan sa pag-asenso. Sa mga bago pong nagninegosyo dyan, ito pong mga videos po namin, no? Makakuha po kayo ng mga idea po. Sa lahat po ng klase ng pagluluto po ng FC po, makikita nyo at mapapanood nyo po dyan sa mga ibang videos po namin. Marami po kayong matututunan, ano? Mga choy, panoorin nyo po ng Step by step po, kumbaga. Kasi po, meron po kami mga videos po na nauna po namin na i-upload na hindi po ninyo naumpisahan nung una. Hanapin niyo po, may mga tanong po kayo, makikita niyo po dyan mga choy, ano. At ito na po yung last na ano natin, no, na marinate sa 50 kilos na manok mahigit. Bago natin ituloy mga choy, no, meron pong nagpapa-shoutout po na mga ka-chicken choy natin. Shoutout po kay Angie Dacalos, Raymart Olivar, Putski Bay, Geraldo Director. Shoutout po sa inyong lahat mga kachoy. At maraming salamat po sa inyong mga suporta. Sana po huwag kayo magsasawang tumangkilik po ng ating mga videos po, ano mga choy. At especially po sa kapatid po namin na sa Samar po, ano, kay Sara Abria. Shout out po sa iyo, no? At sa mga pamangkin ko po dyan. At keep safe po sa inyong lahat. Ingat po kayong palagi, ano. Ayun po mga choy. Balik po tayo sa ating marinating chicken. Ayan po. Tandahan lang po natin ang paghalukay para hindi po siya madurog. Ayan. Alalay lang, alalay lang kumbaga, no. At pag natapos na tayo mga choy, ano, yan. Ilagay po natin sa freezer. Maganda po talaga may freezer po tayo mga choy. Kasi po makakatipid po tayo ng gastos. Kasi kapag wala kang freezer, bibili ka ng bibili ng ice. Magkano po yung ice ngayon? Palagay mo na 3 piso yung isa. Eh, nangailangan ka ng 20 piraso, higit pa. Araw-araw. Ito po, maganda po kapag may freezer. Kasi tipid ka na sa gasto, madali pa yung ano mo, yung trabaho.
Itong manok lago.
At saka kung di nyo po kayang bumili, kung bago pa lang, pwede po kayong ano, mag-credit na lang.
Lapter na. Dire ba?
Yan po, pwede nyo pong gawin yun mga choy. Ito pong ginagawa namin mga choy, ano? Yan. At saka, dapat tamang-tama lang yun natin yung lakas ng freezer natin.
Asa ni butang ilang ba? Kare? Ka, sud pa rin mo na.
Yung number 2 lang, kasi ito yung gamit namin kasi dual function po kasi ito. Pwede siyang ref, pwede siyang freezer. Yung ginagawa namin, nire-ref lang namin siya, ref lang para ano siya, number 2 lang siya.
Wait lang.
Kasi kapag nilagay namin sa number 10, mahirapan kami kasi pag kinabukasan tumitigas po masyado yung manok namin eh.
Tara ko na ka na.
Ayan po, number 2 lang po nilagay namin.
Linis to yo.
Ayan. Ayun po mga choy, no?
Ay, sa kita-kita.
Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching mga choy.